Guys, good morning po sa inyong lahat. Ayan, dito po tayo ngayon sa sa Balay, Rancho Verde. Dito po tayo ngayon sa Balay, Rancho Verde.
Dati yung mga ganyan, ano lang yan eh.
Mayroon po tayong, mayroon po kayong, dito po kami guys sa ano, may bago pong kainan dito sa Balay, Rancho Verde.
Pang-gold.
Ayan, sarang. Ito po yung, ito po yung kainan ng Balay. Malapit lang po yan sa gate. Malapit po siya sa gate. Ayan. Ayan, malapit po siya dito sa gate. Ayan. Pasok po tayo. Yun, ito po yung, ito po yung ano niya. Napakaganda. Bago na actually, bago lang po talaga to. Ayan, bago po. Ayan, maganda, malinis. Ayan, shout out. Ayan, syempre ang aking, ay, ang aking anak na si Kevin. Kakain po kami. Ito yung bonding po namin. Siya. Insert kay ate.
Maganda yun, maganda yung
Ito po yung ano nila. Ayan, ito, ito po yung breast.
Sarado pa eh.
Ayan, makikita nyo po guys.
Maganda rito pag ano.
Ayan.
Maganda mag-content dito pag yung hapon na.
Hindi, okay lang po yan, kuya. Ito, okay lang po yan. Para madagdagan nyo pa po yung ano nyo.
Apo.
Madagdagan yung uh, customer mo.
Customer.
Okay lang po yan. Kasi opportunity na po na nandito kami kumain. Kaya sayang na lang din po na kahit pa paano matulungan ko po kayo. Ayan.
Oo.
Mabigyan ko po kayo pa ng mga maraming customer.
Oo, malaking bagay ho sa amin yun.
Kasi marami pa pong hindi nakaalam dito eh. Kasi bagong bukas ko po kayo.
Kaya nga,
Kaya, ayan guys, ito po si Sir, yung may-ari ng Brenas. Ano pa? Paano?
Brianna's, Brianna's Kitchen.
Brianna's. Bre, ano parang?
Brianna's Kitchen.
Brianna's. Yan, kitchen. Siya po may-ari. Ah, ano pong pinaka bestseller po dyan, sir?
Ah, bestseller ho namin dito usually sisig.
Sisig?
Opo. Halos lahat naman po, lahat po dito na out of stock kami. Sisig, tapos yung inasal namin, tapos yung fried chicken namin. Kasi yung fried chicken namin dito mga X L, malalaki talaga.
Mm. Mm, susunod balik namin.
Kahit yung mga inasal namin.
Malaki.
Malalaki. Halos pito po siya eh. Ito, ten inches po yung plate niya.
Malaki ano? Ah, ninety-nine lang po.
So, ha uh, halos,
Tapos one hundred fifteen. Ito po yung ano niya, ninety-nine. Tapos one hundred fifteen. one twenty yung sisig. Ano po yung fifty-nine?
apo. Yan, bestseller namin talaga sisig.
Ano po itong fifty-nine?
Ah, solo siya.
Solo, fifty-nine lang?
Ah, solo fifty-nine.
Napakamura.
Hmm. Pero hindi siya unli. Pag solo, uh, pag solo lang.
Hindi po siya only solo lang.
So, para lang yun sa mga single.
Ayan, dito po yan. Ayan, dito lang po yan sa ano, sa dito lang po to guys sa balay, sa loob ng
Ah, located po sa ano, dito sa Balay.